Ang Gilas Pilipinas ay nanglamig sa huling yugto ng kanilang laban, at kanilang naiwala ang kanilang napakalaking kalamangan. Ang kanilang pinaghirapan ay mukhang mapupunta lang sa wala, at kanilang pangarap na lumaban para sa gintong medalya, ay mukhang mapupurnada pa nga. Subalit, ang kanilang bayani ay hindi sila pinabayaan, naghatid siya ng isang clutch play, upang ibigay sa kanila ang isang tagumpay, na matagal-tagal nang hindi nakakamit ng Pilipinas sa Asian Games. Si Justin Brownlee ay hinarap ang koponan ng Iran na kargado, at punong-puno ng enerhiya sa katawan, dahil na din sa ginawang pagpapahinga sa kanya ni Coach Tim Cone sa naging laban nila sa Qatar. Inireserba niya ang kanyang lakas para sa mahalagang laban nila sa quarterfinals. At ang resulta, siya ay nagtala ng tatlumpu't anim na puntos, upang pangunahan ang Pilipinas na talunin ang Iran, sa isang makapigil hiningang laban, sa score na eighty-four to eighty-three. Maagang nagpasiklab si J B sa first quarter, siya ay bumitaw agad ng apat na three-pointers, at ang Gilas ay kinuha ang labindalawang puntos na kalamangan sa pagtatapos ng first half, at dahil sa inspiradong laro ni J B, ay pinaabot pa nila ang kanilang kalamangan ng hanggang dalawampu't isang puntos sa ikatlong yugto. Subalit, ang malaking kalamangan na iyon ay biglang naglaho. Dahil sa pagiging kampante nila, nanlamig ang opensa ng Gilas, kaya ang Iran ay sinamantala ang pagkakataong iyon, para sila ay gumawa ng isang malaking rally. Na sinabayan pa ng hindi magandang pagtawag ng mga officials, na tila ba ay gustong-gusto nilang matalo at magdusa ang ating pambato. Gayun din ang mga Chinese crowd na kumakampi na din sa mga Iran, na para ba ang mga Iranian ay naglalaro sa harap ng kanilang mga kababayan sa sarili nilang teritoryo. Sa kabutihang palad, tayo ay mayroong isang Justin Brownlee, na handang ialay ang kanyang buhay, upang iligtas ang Pilipinas sa bingit ng pagkatalo. Siya ay umiskor ng isang go-ahead basket, upang ibalik ulit ang kalamangan sa Gilas, apatnapu't apat na segundo na lang ang natitirang oras. Dahil sa kabayanihan ni J B, ang Pilipinas ay nakapasok sa semifinals, sa unang pagkakataon mula noong two thousand two Asian Games sa Busan. Sunod naman na haharapin ni Justin Brownlee, at ng buong tropa ang host na China, para sa karapatan na lumaban para sa gintong medalya. Ang Pilipinas ay huling nakarating sa gold medal match sa Asian Games noong nineteen ninety, kung saan sila ay tinalo ng host din noong mga panahong iyon, na China. Iyon din ang unang pagkakataon, na pinayagan ng maglaro ang mga professional athletes sa isang international competition. At ang pinakamataas na naabot ng Pilipinas sa Asian Games Men's Basketball, simula nang ipadala natin ang ating mga P B A players.